Distinguished Service Stars, Gold Cross Medal, Gawad sa Kaunlaran, Bronze Cross, Wounded Personnel's Medals, Military Merit Medals, Campaign Medals, ilan lang yan sa mga awards na natanggap ni retired Major General Jovito Salvania Palparan Jr. Ngunit taong 2011 ay inaresto ito at sinampahan ng kasong kidnapping at serious illegal detention. At matapos na dumaan sa mahabang proseso ng paglilitis ay nahatulang guilty at pinatawan ng parusang reklusyon perpetua. Samahan niyo po akong balikan ang kwento ni retired Major General Jovito Salvania Palparan Jr. alias The Butcher o ang Berdugo, na minsan kinatakutan ng mga komunista. Paano ngang isang tinaguriang bayani at isa sa mga naging magaling na heneral ng ating sandatahang lakas ay nahatulan ng reklusyon perpetua at kasalukuyang nasa loob ng New Bilibid Prison? Sino ba si retired Major General Jovito Salvania Palparan Jr.?
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Si retired Major General Jovito Salvania Palparan Jr. ay pinanganak noong September 11, 1950 sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Nagtapos siya ng kursong Business Administration sa University of the East sa Manila noong 1971 at nakakuha ng Master's Degree in Management sa Philippines Christian University noong 1994 at Master's Degree in National Security Administration sa National Defense College of the Philippines noong 1999. Nagsimula siyang maglingkod sa Armed Forces of the Philippines noong 1973 bilang isang lieutenant, kung saan ay nadestino siya sa Basilan at Sulu ng 8 taon. Noong January 1974 ay na-assign siya sa kanyang kauna-unahang combat duty sa isla ng Siasi sa Sulu, kung saan ay pinamunuan niya ang 24th Infantry Battalion. Ang kanyang kauna-unahang encounter ay sa Indanan, Sulu nang atakihin ng mga MNLF fighters ang 24th Infantry Battalion matapos na masunog ang Jolo, Sulu noong February 1974, kung saan niya nakuha ang kanyang kauna-unahang combat medal. Muntik na din siyang madismiss sa serbisyo nang pangunahan niya ang 12 sundalo ng 24th Battalion na tinawag nilang Wildcat na nakasagupa ng Marine Soldiers. Ito ang isa sa tinagurian na pinakamalaking misencounter ng AFP units na nangyari sa pier ng Zamboanga City noong August 1974. Habang hinahabol ng grupo ang pangkat ni Usman Sali na siyang pumatay kay Brigadier General Teodulfo Bautista.
Nakabakbakan din nila ang grupo ng 150 na mga rebelde sa Mount Sinumaan sa Patikul, Sulu noong February 24, 1978, kung saan ay nalagasan siya ng 13 mga tao at ang iba ay nasugatan sa maghapong labanan. Samantalang sa grupo naman ng mga rebelde ay tinatayang 21 ang namatay. Dahil sa kanyang pinakitang katapangan ay ginawaran siya ng Gold Cross Medal. May 2001 hanggang April 2003 ay nadestino siya sa probinsya ng Mindoro at Romblon bilang commander ng 204th Brigade. Siya din ang tumayong commander ng Philippine Humanitarian Contingent sa Iraq. Ang 51 troops ay dineploy sa Iraq mula July 2003 hanggang July 2004. Nang lisanin ng Philippine troops ang Iraq ay na-promote si Palparan bilang Major General noong October 2004. Mula February hanggang August 2005 ay siya ang tumayong Commanding General ng 8th Infantry Division o Storm Troopers sa Eastern Visayas. Pinarangalan din siya dahil sa nagawa niyang mabawasan ang bilang ng mga rebelde sa Samar ng 80% at ayon pa sa kanya ay magagawa niyang burahin ang mga rebelde sa lugar kung hindi siya nilipat ng destino. Mula September 2005 hanggang araw ng kanyang pagretiro noong September 2006 ay siya ang tumayong Commanding General ng 7th Infantry Division na kaugnay sa Central Luzon. Taong 2006, sa ginawang State of the Nation Address ni former President Gloria Macapagal Arroyo, ay inacknowledge nito ang tagumpay ni retired Major General Palparan sa kanyang naging laban sa mga miyembro ng New People's Army. Habang nagsisilbi sa militar ay inakusahan siya na may kinalaman sa mga extrajudicial abductions at pagpatay ng ilang mga kritiko ng gobyerno. Sa kabila nito ay tinanggi niya ang kanyang kaugnayan sa nasabing paratang. At ayon din sa inilabas na probe ng Commission on Human Rights ay wala silang nakitang direktang ebidensya na nagsasabing si retired Major General Palparan ang mastermind, ngunit may ilang circumstantial evidence na naglink sa ilang miyembro ng military na nasabing mga pagpatay. Nang magretiro sa military ay siya ang tumayong figurehead ng Bantay, isang political party na ang naging abokasiya ay ang paglaban sa komunismo. Noong 2007, sa ginawang congressional election, ang Bantay Party List ay nakakuha ng 169,869 na boto at nakakuha ng ika-32 pwesto sa listahan ng mga party list na siyang naging dahilan para hindi sila makapagpadala ng representative sa Congress dahil na rin sa formula na ginagamit ng mga panahong yon.
Ngunit April ng taong 2009, ang Supreme Court ay naglabas ng utos kung saan ay dinagdagan nito ang bilang ng seats sa House of Representatives at dinagdagan nito ng 55 at ang nasabing bagong formula ang naging dahilan ng pagpasok ni retired Major General Palparan Jr. sa House of Representatives bilang representante ng Bantay Party List noong April 24, 2009. Hanggang sa noong December 15 ng taong 2011, si retired Major General Jovito Palparan Jr. ay kinasuhan ng 2 counts of kidnapping and serious illegal detention dahil sa pagkawala ng dalawang estudyante ng University of the Philippines na sila Sherlyn Cadapan at Karen Empeño noong 2006. Si Sherlyn Cadapan, 29, ay pinanganak noong 1976. Siya ay Human Kinetics students at Sports Science Senior sa University of the Philippines. Nang siya ay mawala. Siya din ay community organizers ng farmer group na Alyansang Magbubukid sa Bulacan. Ayon sa kanyang ina, si Sherlyn ay sprinter at varsity scholar. Lumahok din si Sherlyn sa mga ginawang protesta laban sa pagtaas ng presyo ng gasolina at ilang mga human rights abuse case sa ilalim ng termino ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Nang mawala si Sherlyn ay 2 buwan itong buntis. Si Karen Empeño naman, 22, ay pinanganak noong 1983 at magtatapos na sana sa kursong Sociology. Nang ito ay mawala ay nagsasagawa ito ng research tungkol sa buhay ng mga magsasaka sa Bulacan. Si Sherlyn at Karen ay nawala noong June 2006 habang nagsasagawa ng research tungkol sa farming community ng Hagonoy, Bulacan. Sila ay dinukot kasama ang magsasakang si Manuel Mereno dahil sa biglaang pagkawala ng tatlo. Ang kanilang mga pamilya ay nagsimulang magsagawa ng search sa buong Bulacan hanggang makakuha sila ng lead kung saan ay may ilang mga witnesses ang nagsabi na ang tatlo ay hawak ng militar dahil sa napagkamalan umano ang mga ito na miyembro ng komunistang grupo na New People's Army o NPA. July 17, 2006, ang mga magulang nila Sherlyn at Karen ay nag-file ng petition for writ of habeas corpus sa Court of Appeals. Ang writ of habeas corpus mula sa Latin words na habeas corpus ay ang ibig sabihin ay show me the body. Ito ay isang utos na binibigay ng hukuman sa mga kinauukulan para dalhin sa korte ang isang tao upang ipaliwanag kung bakit nito ipiniit o ikinulong ang isang tao.
July 19, 2006, ang nasabing petition ay sinang-ayunan ng mataas na hukuman at inutusan nito ang militar na ilabas ang dalawang UP students na sila Sherlyn Cadapan, Carlin Empeño at ang magsasakang si Manuel Mereno. At inutusan sila na dalhin ang mga ito sa hukuman bago matapos ang June 24, 2006. Ngunit itinanggi ng militar na nasa kanilang kustodiya ang mga biktima, kaya naman binasura ng Court of Appeals ang nasabing petisyon noong March 29, 2007. Pero hindi nawala ng pag-asa ang mga magulang ng mga nawawalang biktima at noong October 24, 2007 ay muli silang nag-file ng petition sa Court of Appeals. This time ay nag-file sila ng petition for writ of amparo. Ito ay ang nagsisilbing proteksyon sa karapatan ng isang tao sang-ayon sa saligang batas ng ating bansa at ang nasabing petition ay inaprubahan ng Court of Appeals. November 12, 2007, ang isa sa mga eyewitness na si Raymond Manalo ay nag-submit ng kanyang affidavit sa Court of Appeals. At sa kanyang ginawang affidavit ay sinalaysay niya ang detalye sa sinapit ng dalawang biktima. Ayon sa kanya, ay si retired Major General Jovito Salvania Palparan Jr. mismo ang nagpahirap kay Sherlyn Cadapan. Ilang beses nitong sinuntok ang bibig, dibdib at tiyan ng dalaga hanggang sa sumuka ito ng dugo. Hinampas din umano nito ang biktima ng kahoy at pinipilit silang pinapaamin na sila ay mga komunista. Ngunit paulit-ulit lang umanong sinasabi ni Sherlyn Cadapan na gusto niya nang umuwi sa kanyang mga magulang. Ayon din kay Raymond Manalo ay nakita niya ang ilang miyembro ng militar na nagnakaw sa ilang mga villagers at nang barilin ng mga ito ang isang farmer na nakasakay sa kalabaw at pagkatapos ay sinunog nila ang katawan nito matapos na buhusan ng gasolina. Ayon din sa kanya ay nakita niya si Sherlyn Cadapan noong April 2007 na nakahiga sa isang upuan na walang saplot. Ang kanyang mga kamay at paa ay nakagapos habang pinapalo ng kahoy, kinokuryente at pagkatapos ay nilulunod sa tubig ang kalahati ng kanyang katawan. Sinabi din niya na nakita niyang hinila ng ilang miyembro ng sundalo si Karen palabas ng kanyang kulungan. Hinubaran nila ito at tinali ang mga braso at paa bago nila ito pinaghahampas. Binuhusan ng tubig, pinaso ng sigarilyo at ginahasa. Ayon sa kanya, ay siya mismo ang inatasang maglaba ng damit ng dalawang biktima, kasama na ang mga panloob ng mga ito na may mga dugo. Maging ang balde ng ihi ng mga ito ay punong-puno ng mga buo-buong dugo ng kanya itong itapon.
October 13, 2008, ang fact-finding team ay nakakuha ng mga sunog na buto ng tao sa dating military camp kung saan ay sinasabing dinala si Karen, Sherlyn at Manuel Mereno. Ang nasabing kampo ay dating ino-occupy ng 24th Battalion ng Philippine Army na pinamumunuan noon ni retired Major General Jovito Palparan Jr. Ang nasabing mga sunog na buto ay at iba pang mga ebidensya ay tumugma sa ginawang salaysay ng star witness na si Raymond Manalo. May 4, 2011, ang ina ni Sherlyn at Karen ay nag-file ng charges laban kay retired Major General Palparan Jr. at ilang ranking military official sa Department of Justice. Ang nasabing mga kaso ay kinabibilangan ng panggagahasa, serious physical injuries, arbitrary detention, maltreatment of prisoners, grave threats, grave coercion, at violation of Republic Act 7438 o batas na nagbibigay ng karapatan sa isang taong inaresto na ikinulong sa ilalim ng custodial investigation. May 31, 2011, ang Supreme Court ay inakusahan ang mga sundalo na pinamumunuan ni retired Major General Palparan Jr. na responsible sa pagkawala nila Sherlyn, Karen at Manuel Mereno. Sa kanilang desisyon na nilabas ay inatasan nito ang grupo na pakawalan ang dalawang mag-aaral at si Manuel Mereno. July 8, 2011 ay sinimula ng Department of Justice ang kanilang preliminary investigation bilang pagtugon sa complaint na pinasa ng mga kamag-anak ng mga biktima laban sa mga officials ng Armed Forces of the Philippines, particularly retired Major General Jovito Palparan Jr. July 19, 2011 ay tinanggi ni retired Major General Palparan Jr. ang nasabing akusasyon at ayon sa kanyang counter affidavit na nakatanggap siya ng report mula sa mga sundalong nasa ilalim ng kanyang command na may mga komunista sa pangalang Catania at Kalisa at isang lalaki ang bumibisita sa komunidad ng Bulacan sa loob ng 3 hanggang 5 taong nakalipas. Ngunit nang tanungin ng mga reporters ay hindi nito kinumpirma kung ang nasabing tatlong tao na kanyang tinutukoy ay sila Karen Empeño, Sherlyn Cadapan at Manuel Mereno. Kasabay ng mga naging pahayag ni retired Major General Palparan Jr. ay lima pang mga witnesses ang nagtestify tungkol sa nasabing pagdukot. Ito ay sila Wilfredo Ramos, Adoracion Paulino, Oscar Lutero, Alberto Ramos at Raymond Manalo. At dahil sa testimonya ng mga nasabing witnesses ay nakakita ang Department of Justice ng probable cause para magsampa ng kaso laban kay retired Major General Jovito Palparan Jr. at ang kanyang mga tao.
noong December 15, 2011. Sinubukan pa ni retired Major General Palparan Jr. na lisanin ang ating bansa noong December 20, 2011, ngunit na-hold siya dahil sa departure order. Sa kabila nito ay hindi siya nakulong dahil sa ang nasabing warrant of arrest ay na-release lamang ng hapon ng nasabing araw. Kaya naman ay agad itong nakapagtago sa batas. Agad namang nagsagawa ng malawakang manhunt para sa pag-aresto kay retired Major General Palparan Jr. Ang reward na 500,000 ay agad na inanunsyo para sa makapagbibigay ng impormasyon sa kanyang kinaroroonan. Ang nasabing reward ay tinaas ng 1 million noong January 5, 2012 at dinoble pa at naging 2 million pesos noong August 16, 2012. Si retired Major General Jovito Palparan Jr. ay naging subject ng malawakang manhunt nationwide hanggang noong 2014. Matapos ang ilang taong paghahanap ay inaresto siya ng National Bureau of Investigation sa Santa Mesa, Manila noong August 2014. Siya ay dinala sa Bulacan Provincial City Jail noong August 18, 2014 matapos na ma-deny ang kanyang motion para manatili sa National Bureau of Investigation sa Manila.
Ko yan. Kasi I want to face the case in court para mapabilis, no? Kasi ayaw naman natin na magtagal yung problema. But on the other hand kasi may problema ako sa security. No? Malaki yung threat. I think alam naman ninyo, alam ng media. In public, may pronouncement sila na pag-retire ko pa lang eh, nakabanner na sa Inquirer by NPA na Palparan dead man walking. So, by the NPA. So, that's a real threat. Totoo po yun. So, yun lang po ang nag-hold back sa akin. Now, even if I am under custody ng, ano, at that time lalo, I cannot really assure myself na secured ako. Even in government. Well, yun ang decision ko. So, I have to get out or hide. To
September 1, 2014 ay nag-file si retired Major General Jovito Palparan Jr. ng motion para ilipat siya sa isang military detention facility. Ang nasabing motion ay inaprubahan ng korte noong September 15, 2014 at siya ay nilipat sa isang Army Custodial Center sa Taguig City. At dito na nga nagsimula ang paglilitis ng kaso. Ang kaso ay napasakamay ni Judge Teodora Gonzales ng Malolos Regional Trial Court, Branch 14.
July 13, 2015 ay binitawan ni Judge Teodora Gonzales ang kaso dahil sa ilang allegations ng di patas na pagdinig mula sa isa sa mga abogado ng mga akusado, at ang nasabing kaso ay na-assign kay Judge Alexander Tamayo ng Bulacan Regional Trial Court Branch 15. Ngunit ang nasabing mga pagdinig ay na-delay ng ilang buwan dahil sa si Judge Alexander Tamayo ay naka-leave. October 2015, sa ginawang testimonya ni retired Major General Palparan Jr. sa pagdinig ng kanyang motion for bail, ay sinabi nito na ang paglinis sa villages na pinamumugaran ng mga rebelde ay bahagi ng counter-insurgency program. At nang tanungin kung ibig bang sabihin nito na ang nasabing infestation ay dapat na mawala, ay sinagot niya ng oo.
I have no regret of what I have done because what I did was for the good of the people. Diba? Why should I regret? Diba? On the case filed against me, well, natural lang naman din sa kanila na filean ako dahil nakita nila siguro, I mean, modesty aside, baka nasa isip nila masyado akong successful sa campaign ko. So they have to put me down, they have to put a stop. And added to that, they have to show na wala nang makakagawa ng nagawa ko sa kanila.
Ang nasabing motion for bail ay dininay ng hukuman noong December 2015 at nang muli siyang magpasa ng motion for reconsideration ay muli itong binasura ng hukuman noong January 22, 2016. Sa kabila ng mga nangyari ay tumakbo pa ito na senator noong 2016 Philippine Senate election kung saan ay inatasan niya ang kanyang anak para mag-file ng kanyang Certificate of Candidacy. Sa nasabing election ay natalo siya at nakakuha lamang ng 1.8% na boto na naglagay sa kanya sa rank na 39 sa kabuuang 50 ng mga candidates. At noong September 17, 2018 ay naglabas na ng hatol ang mababang hukuman. Ayon kay Judge Alexander Tamayo, si retired Major General Jovito Palparan Jr. at ang mga kasama nito ay napatunayang guilty beyond reasonable doubt sa kasong kidnapping at serious illegal detention at hinatulan ng reklusyon perpetua at pinagbayad ng sapat na halaga para sa civil indemnities at moral damages. Si retired Major General Palparan Jr. ay nagpasa ng apela laban sa naging conviction, ngunit ito ay binasura ng Malolos City Regional Trial Court Branch 15 noong November 15, 2018 dahil sa nabigo umano ito na magpresenta ng bagong argumento para kumbinsihin ang hukuman na baguhin ang nasabing desisyon.
May 31, 2022 ay inaprubahan ng mataas na hukuman ang hatol ng mababang hukuman at mula sa hatol na reklusyon perpetua ay itinaas ito na reklusyon perpetua without eligibility for parole at inuutos na ang paglipat dito sa New Bilibid Prison. Sa kabila nito ay nahahati pa rin ang opinyon ng tao tungkol sa kaso ni retired Major General Jovito Palparan Jr. Marami pa rin sa kanyang mga taga-suporta ang humahanga at tinuturing pa rin siya na bayani ng ating bayan dahil sa ginawa niyang serbisyo at paglilingkod sa ating sandatahang lakas.
Pag pumunta ko sa isang lugar, yung kasama nila at mga nakarinig na parating ako, natatakot. Easier ngayon yung aking clearing of towns, barangays and towns. Kasi wala na halos, kunti na lang yung resistance.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang nakakapanlumong kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.